Sa isang tahimik na sulok ng kasaysayan, isinilang ang isang paaralan mula sa pangarap ng bayan. Isang tahanan para sa mga kabataang nangangarap ng mas magandang kinabukasan. Ika-8 ng Agosto, taong 1988. Sa kabila ng matagal na paghihintay at mga hamong bumalot sa landas nito, pormal na binuksan ang San Rafael National Trade School. Isang ilaw sa gitna ng kadiliman, sagisag ng pag-asa ng bawat mag-aaral na nais makaahon sa buhay sa pamamagitan ng edukasyon. Ngunit bago ito maisakatuparan, halos 2 dekada ang lumipas, 19 na taon ng pag-aasam, pagtatalo at hindi inaasahang balakid mula sa mga pinuno ng panahon. Ang pagkakapasa ng Republic Act No. 5665 noong ika-21 ng Hunyo taong 1969 ay nagbigay liwanag sa pagkatatag ng paaralang ito. Ngunit sa kabila ng batas, nanatili itong sarado. Hanggang sa dumating ang taong 1988. Sa ilalim ng pamumuno ng matatag at masigasig na si Ginoong Juanario Ileto at sa tulong ng mga gurong lumisan mula sa Kaingin Elementary School na sina Binibining Loretta G. Bautista, Binibining Teofila I. Inuncilio, Ginoong Nestor A. Gimbaulibot at Ginoong Cesar V. Valondo. Unti-unting binuhay ang paaralan mula sa pagkakatulog nito. Kasama ng 165 mag-aaral sa lumang bakuran ng Kaingin Elementary ay isinulat ang unang pahina ng isang bagong yugto ng pag-asa. Nagpatuloy ang pagpapatatag ng paaralan sa tulong ng mga empleyado at mga gurong sina Ginoong Leonardo Eugenio, Binibining Anastasia de Vera, Ginoong Eduardo V. Villarama at Ginoong Orlando Marcelo. Noong Enero 1987 ay pumasok din sina Binibining Filipina C. Cruz, Binibining Dolores F. Punzalan at Binibining Elizabeth V. Tadeo na nagdagdag pa ng sigla at dedikasyon sa lumalakas na puwersa ng paaralan. Sa paglipas ng panahon, humubog at nagtulungan ang mga namuno na sina Ginoong Juanario Ileto, Ginoong Leonardo Eugenio, Ginoong Lorenzo Dionisio, Ginoong Ruben L. Romano, Ginoong Reynaldo Veneracion, Ginoong Cesar V. Valondo, Ginang Julieta P. Bulos, Ginang Leodora G. Mendoza, Dr. Julian S. Canonoy at ngayon ay si Ginang Janet A. Manalo na siyang kasalukuyang tagapangasiwa ng paaralang bokasyonal na ito.
Kasama ang bawat guro, kawani, mag-aaral at mga magulang ay sama-sama nilang tinahi ang makulay at matibay na kasaysayan ng SRNTS. Ngayon, ang San Rafael National Trade School ay hindi na lamang alaala ng isang pangarap. Ito ay buhay na patunay ng tagumpay ng sama-samang pagsusumikap. Mayroon na itong mga bagong gusali, mga silid-aralan, laboratory rooms at mga pasilidad na tumutugon sa lumalawak na pangangailangan ng mga mag-aaral mula baitang 7 hanggang 10, gayon din sa senior high school. Unti-unti ring itinatayo ang mga bakod, simbolo ng proteksyon, kaayusan at tuloy-tuloy na pag-unlad. Sa tulong ng Parents and Teachers Association, Local Government Unit at mga non-government organizations, patuloy ang proyekto at inobasyon. Ang SRNTS ay patuloy na nagbibigay ng dekalidad na edukasyon at pagsasanay na teknikal at akademiko upang lumikha ng mga mamamayang handang harapin ang hamon ng makabagong panahon. Ngayon, sa ika-37 taong anibersaryo ng ating mahal na paaralan, ipagdiwang natin hindi lang ang mga taon, kundi ang bawat pawis, luha at tagumpay na bumuo sa San Rafael National Trade School. Mabuhay ka, aming sintang paaralan! Mabuhay ka, San Rafael National Trade School!